Ang kulang na lang ang kulang na lang yung bracelet sa leeg, eh, 'no?
Oo, ano ba, ano?
Hmm.
Ay, oo, oh, oh.
Kamukha na niya si Gloria Macapagal Arroyo, eh, 'di ba?
Oo, oo, oo.
Tapos, eh, nung pinalaya biglang nawala yung bracelet, 'no?
Oo, oo, biglang biglang tinapon na lang bigla sa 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 ano, assistant, "Ay, ayoko na 'to."
Ah Oo. Oo, para dahil may parating na warrant ang I C C 'no, eh, dapat maawa naman tayo.
Oo, parang gano'n. Oo, 'yan, oo. Hmm. Mm, mm.
Uy.
Maawa naman tayo na hindi na nga makalakad huhulihin pa ng I C C, 'di ba?
Mm, mm.
Oh.
Makita mo makita mo yung performative politics dito, 'di ba?
Oo.
Nakikita mo, 'di ba? Eh, lumang style na 'yan, eh. Kaya nga sabi sa
Yung age ano ang tawag dun sec, yung age consideration kasi ganyan 'yan ang ginamit ni ni ano, eh, ni Enrile, eh, 'di ba?
Walang walang gano'n, walang gano'n, walang gano'n, walang gano'n sa I C C, walang age consideration.
Oo.
Oo.
Oo, walang gano walang gano'n,
Walang
Palagay mo, Sec, that viral video was intentionally ano, released?
oo.
Exactly 'no, exactly 'no.
Hmm.
Yun yung habol nila diyan 'no. Kaya lumabas nga sa Twitter 'no, lumabas sa Twitter 'no, yung X ngayon, X X ngayon, 'di ba? Wala kasi akong ganyan wala kasi akong ganyan, eh. Ang sabi nung isang, ah, nag-post dun, ah, "Digong pagaling ka 'no,
<chuckles> Oh, hmm. Mm.
Hmm.
pagaling ka 'no, dahil kailangan kang gumaling, dahil kailangan ka ng I C C."
Hmm.